Actually, um, pagkagising ko kanina, may mga nakita kong videos. Tsaka nainis ako kasi ano nga, tungkol about sa mga bakla. Um, gusto ko lang klaruhin, um, before I was a religious person, religyoso talaga akong tao, um, nirerespeto, hinahangaan. Pero yun na nga, um, hindi tayo perfecto, kaya pagpasensya niyo. Pero yun pa rin, kung ano yung um, natutunan ko na values, yun pa rin. Walang nagbabago. Ako lang ang nagbago. Um, wala tayong problema tungkol sa mga bakla. Kasi yun na nga eh. Um, member tayo ng society, ng L G B T society. So, yun. Um, inaman, inaamin naman natin na mostly yung mga bakla, um, may mga natulong din sa ating komunidad. We like it or not, marami silang nagawa sa komunidad. At saka magaling sila magpakatawa because of their sense of humor. Ang comment ko lang dyan is, yung mga bakla na nga tayo, sinasabihan na nga tayo ng salot ng lipunan, hindi tayo tatanggapin ng Diyos sa kanyang kaharian sa langit dahil sa mga ginagawa natin, eh, dinagdagan natin yung mga pagkawalang respeto sa atin ng tao. Bakit? Number one, yun na, yung mga videos na nag-awayan doon sa Thailand. Same na bakla. Same kayo na gay or transgender. Bakit kayo mag-aaway? E pareho lang naman kayo ng kulay. Kahit magkaiba kayo ng lahi. Pangalawa, yung makikita ko yung mag naglalasingan, nagrarambulan, tapos binibidyoan din ng mga tao na yan. Tanga-tanga din. Hindi naman yun applicable eh. Kayo ang mas lalong sumisira sa images ng iba na nanahimik, na gumagawa ng kabutihan. Por pabor. Ano ang gusto ninyong palabasin? Ha? Kaya maraming nababastos, kaya maraming nadidiscriminate dahil sa inyo. Pa-English-English.
Nang babastos ng iba. Di ka naman maganda eh. Yung kagandahan ng isang tao, bakla ka man or babae ka, ay hindi sa panlabas na anyo. Nandyan yan sa utak, sa bibig, at dito sa puso at sa gawa mo. Kahit nga lumalaklak ka pa ng kahit anong pampaputi, nagpa-inject ka pa ng glutathione or kahit formalin pa yan ang ipa-inject mo, chlorine or Zonrox, or kainin mo yung caustic soda. Kung maitim yung budhi mo, minus ka pa rin. Kasi yun yung na-experience ko eh. Kahit nga, meron nga dyan. Oh. Mag-chat sa akin, mangbabastos. Why? Kung ayaw mo akong irespeto dahil ganito ako, please, irespeto mo ako bilang tao. Wala namang problema sa akin eh. Bakit? Pag dyan ako sa trabaho o pag naglalakad ako, may tao ba akong inaapakan? May tao ba akong binabastos o hindi nirerespeto? Wala. Oh, namuhay naman akong ganito. Kaya por pabor sa lahat ng mga katulad natin, mga L G B T, kasi member man tayo dyan. Kaya nga minsan sinasabihan tayo bayot, hindi naman tayo bayot talaga. Tulad sa akin, hindi naman talaga ako bayot. Nagkagusto min o ng lalaki. Um, please din naman po, huwag natin ipahiya ang sariling lahi natin. Tayo-tayo lang din naman mismo ang nag-aawayan, nagbabangayan. Hindi nakakatawa sa totoo lang. Kung yung Diyos sa langit, bababa, at tingnan tayo, tadyakan yung ulo natin kasi sa mga ginagawa natin. Kasi hindi yun pwede na ganun. Dapat maging mabait tayo sa kapwa natin, whether we like it or not. At saka yung mga ugali natin, dapat din naman ay ilagay natin sa tama. O, inamin ko, ako stricto talaga ako, may magkamaldita, pero ilagay ko naman sa tama eh. Walang tayong lugar, upuang sa puso ng mga tao kung tayo mismo ang nababastos sa kapwa natin or sa mga tao na straight, babae o lalaki. Por favor, maya naman tayo. Kaya tayo nababash na mga member ng L G B T, bakla o bayot o anong tawag sa atin. Kasi tayo din mismo ang gumagawa ng sarili natin na tayo nababastos. Okay lang sana kung kayo mismo eh. Tayo lahat.
Nababastos. Kasi na-generalize yun. Kung ano nang ginagawa ng isa, lahat naman tayo ay naapektuhan. Tapos magsabi ka, "I don't care." Okay sana kung I don't care, ikaw lang naapektuhan. Hindi, tayong lahat. Eh, uh, bato-bato sa langit, tamaan kung man ang magagalit. Prangka-prangka to, I know, mababash ako. Maraming mag-comment sa akin ng mga member ng L G B T at iba pa dahil sa vlog na to. Pero por favor, sana magrespetuhan tayo kung ano man ang gender natin. Babae, bakla, tomboy, double blade o ano ka. Kasi yun yung kinakailangan ng mundo, hindi yung pakikipag-away. Gets mo?